Silipin naman natin ang mga natatanging obra ng Filipino visual artist na si Ivan Acuña na ating maipagmamalaki hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang bansa. Let's all watch this.
Napaisip ka na ba minsan kung sino nga ba ang mukha sa likod ng mga obrang ito? Sa aming paglilibot sa Kalakhang, Maynila, ay nakilala namin ang kilalang visual artist na si Ivan Acuña. Kilala si Ivan sa mga abstract painting at malamang sa malamang ay nakita nyo na ang mga paintings niya sa iba't ibang lobbies, buildings, condominiums, hotels at iba pang establishments sa Pilipinas man at sa iba pang bansa. Ngunit ano nga bang abstract painting para sa kanya?
Well, for me, it's simple. Abstract is just a painting that colors your wall to make it more interesting. Para hindi siya bare. So, abstract is just texture for me and colors.
Nagsimula ang kanyang karera sa paggawa ng mga obra noong nag-aaral siya sa UP Diliman. Nahubog pa ito sa pakisalamuha niya sa mga tulad niyang visual artist. Malayo na ang narating ng Ivan Acuña Arts. Sa katunayan, ilan sa mga likhang obra niya ay nasa tahanan na ng iba't ibang personalidad na talagang namangha sa kanyang sining. Ang bawat obra niya ay may kanya-kanyang kwento na tinatawag niyang accidental, experimental discovery dahil sa mga pangyayaring hindi niya inaasahan, ngunit maganda ang naging resulta.
Nahulog yung painting ko sa NLEX. So, hinabol ako nung nakamotor. Akala ko may violation. Yung pala, nahulog yung painting ko. So, yung may pick up sila, pinulot nila. So, yung painting ko, may punit. So, wala nang way. Ilang oras na lang. So, I just retouch it. But the next day, I went back. Tinawag ako. Dati beeper pa eh, di ba? Beeper. So, 90s eh. So, I was expecting na akala ko negative. Sabi ni Buji, "Fantastic! What did you do?"
Ang mga likha ni Ivan Acuña ay isa lang sa mga pang-world class na obra na maaari niyang ipagmalaki sa kahit sino man.